On my own, I'm feeling like
Huwag masyado mag-aral. Eh. Makapasa ka lang seventy-five. Okay na yan, seventy-six. Oh. Eh, yung seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, hindi mo na kailangan yan. Dahil seventy-five lang, okay na yan.
On my own, I'm feeling like
Iba na ang panahon ngayon. Kapag manipis ang mukha mo, manipis rin ang pitaka mo. Pati bituka mo manipis, eh baka magkasakit ka pa ng cancer sa bulsa.
On my own, I'm feeling like
Alam kong kayang bilhin ng pera mo ang lahat ng gusto mo. Pero hindi mo kayang bayaran ang dangal naming mga mahirap. Pero ito ang tanda mo. Balang araw, may papaka rin sa lupa.
Kahit na maliit na tao ako, kahit na maglulupa ako, kahit kung tawagin nyo kami hampas lupa, meron kaming prinsipyo, meron kaming paninindigan. Kasi kayo mga mayayaman, ha? Sobrang dami ng pera nyo. Makapangyarihan kayo. Kaya nyong paikutin ang mundo. Yung baluktot, kaya nyong ituwid. At yung tuwid, kaya nyong baluktutin. At yung puting dugo, kaya nyong gawing itim.